Naririnig mo ba yung tunog, tol? Ay kung ganyan ba naman kasi yung I F T mo tapos yung nanonood sa'yo ay tignan mo yung sahig nun, baka bahang-baha na sa laway. Kung ganyan ba naman yung kakainin mong sisig, tol, ay malamang cravings ka rin ba sa sisig, tol, pero wala kang sapat na budget? Tara, tuturo ko sa'yo, tol, kung paano gumawa ng budget meal. Huwag puro chichirya yung pinupulutan mo, tol, magsisig ka rin kahit papano para ganaganahan ka naman mag-inom. Pero bago yun, syempre paghihirapan mo. Kaya naman tara, tuturo ko sa'yo kung paano gawin. Andito nga kami ngayon sa bahay nila Esme at yung sa harapan nila ay meron nagtitinda ng manok, tol, mismong sa harapan nila. O saan ka pa nakakita niyan, tol? Pero hindi yan sa amin ha, sa tito niya kasi yan. Syempre suportahan natin yan at bumili na rin kayo rito, tol. Dito lang yan sa papasok ng Pasinaya, dire-diretso lang, makikita nyo na rin yan at maaamoy nyo kung gaano kabisa yan. Pagkatapos eh bumili na nga rin si Esme rito ng isang sibuyas, isang siling green na haba at pagkatapos itong margarine. Yung presyo nga pala ng manok na binili ko, tol, may twenty tsaka twenty-five. Yung twenty-five na yung pinili ko, tol, para medyo malaki. Ay ganyan kababait ang mga tao rito sa Central, tol, binibigay na kapag basag na yung itlog. F T pangalan ng aso ko, mabisa na.
Ah, kakain si Bingo. Talaga naman good boy. Kaya meron siyang foods. Sarap to yung mantika with egg. Talaga naman ah. ah.
Pagkatapos yung place nyo pa ala mini bar ay talaga naman tatawag ka na lang ng waiter. Tatlong case pa nga dyan, tsaka tatlong sisig, ay talaga naman. Kaya naman wag na natin patagalin yan, tol, kanain na natin tong binili nating manok. Hiwa-hiwain nga lang natin yan, tol, ng maliliit na size lang. Kayo nang bahala, tol, kung anong gusto nyo, kung malalaki ba o maliliit. Basta itulad nyo na sa sisig, tol. Pagkatapos eh, sinunod ko naman tong sibuyas, tol. Yung unang ang pinili ni Esme na sibuyas eh, yung pula. Pero naisip niya na mas mabisa tong puti. Kaya naman eto na lang yung binili niya, tol, pinalitan niya. Bali sixty-five pesos ngayon nagastos namin dito, mga utol. Bali yung manok na binili ko, fifty pesos, dalawa twenty-five. Tapos yung sibuyas naman, seven isa. Tapos yung siling haba, eh piso isa. Tapos yung itlog na binili ni Esme, siyete isa. Bali sixty-five mga utol. Pinagsama-sama ko na nga yan, tol. At itong gagawin nyo eh, no more hassle na to. Gawa titimplahan nyo na lang yan, tol, ng toyo, asin, tsaka kalamansi. Kayo na rin dumiskarte, tol, kung paano nyo titimplahin yan. Basta yung timpla ko, eh, nakita nyo na. Kaya naman choice nyo pa rin kung gagayahin nyo o hindi. Naglagay na nga rin ako rito ng margarine, tol. Eh wala naman tayo pambili ng butter, tol, kaya margarine na lang. Habang patunaw pa nga lang yung margarine, tol, eh, ilagay nyo na nga tong sisig. No more hassle, diba? Lagyan nyo na ng itlog agad. Pagkatapos yung binigay naman sa ating sauce na gravy, ilagay din natin to, tol. Pagkatapos eh, para mas maging mabisa, ilagay mo ng mga apat na kalamansi, tol, sa bawat gilid tsaka isang sili. Ay talaga naman, tignan mo naman yung itsura niyan kung gaano kabisa yan. Kumukulo-kulo pa yung dugo ko sa'yo. Eto, tol, kapag hindi mo pa to ginaya, tapos eh, pulutan mo lang inom, ay talaga naman bang-bang ka sa akin. Hindi ko na rin pinatagal yan, tol. Naghain na rin kagad ako dito sa lamesa na makakain na kami ni Esme. Yung mga ganyan, hindi na pinapalamig yan hanggat nakulo pa. Ay talaga naman, kanain na natin yan. Tignan mo naman kasi, tol, kung gaano ka-quality yung itsura niyan.
Pulutan, ulam, pang F T, pang midnight snack, ay laban na laban yan tol kahit anong oras mo kanain yan. Tapos yung dilaw ng itlog hindi luto, tapos ihahalo mo dyan, ay talaga naman, diyan ka talaga maglalaway tol. Kaya naman ipapatikim ko kay Esme to tol kung gaano kabisa yan. Tignan mo naman kasi yung itsura ng isusubo mo tol, kung hindi ka matakam dyan, ay talaga ka.
Mmm, sarap mahal.
Kaya shoutout sa utol natin na si Aliyah Manansala from Cavite City, kay Julius De Guzman, kay Nathan Caber, kay R R Natividad Bergada from Bulacan, kay Kashi Seng Salcedo Capablanca, at sa utol natin na si Erica Gil. Shoutout sa inyong lahat mga utol at marami pong salamat sa mga suporta ninyo. Follow mo na rin yung page ko tol. Paano? Paalam!